Hello mga kabesh, ayan. Happy Sunday everyone. And today's video is going to the Philippines again. Ayan, so kaka dating lang namin dito noong November 30, pero nagbakasyon kami sa Pilipinas noong November. Ayan, November 1 kami pumunta doon sa Pilipinas hanggang November 29. Itong taon na ito, ito na naman. <laughs> Ilang weeks lang kami dito sa Germany. Tapos balik Pinas na naman, guys. Ayan. Balik Pinas na naman. At surprise namin to sa aking, ayan, <laughs> family. Walang nakakaalam na uwi ako this December. Itong December, akala nila next year pa ako uwi. O, di ba? <laughs> So, ayan mga kabeshi. Sorry, hindi ako nakapag-video kanina sa bahay habang nag-prepare ng mga gamit. And syempre, kasama ko ang aking mahal sa buhay. At ngayon, andito na kami sa airport para mag-check-in. Kaya sa mga mahal ko sa buhay, ito ang aking surprise sa inyo ng Pasko at Bagong Taon. So, ito mga kabeshi, looking our... Yeah. Ayan, looking kami guys sa pag-check-in na namin dito sa airport ng Frankfurt, Germany. And ayan, mga bit-bit. Ayan, check-check natin kung saan gate ba kami mag-check-in. Kaya mga kabeshi ko at mga families ko dyan, <laughs> this is the right time. Kaya bye and update ko kayo pag mag-check-in na kami. Okay, see you! So ayan mga kabeshi, is kakatapos lang namin nag-check-in ng luggage. Sorry, hindi ko nakuhanan kasi busy na. So ayan, check namin kung saan ang check ko muna ang aming check-in. Pero marami pa naman kaming time para hanapin. <laughs> So mamaya guys, pag pupunta na kami ng boarding, I will show you kung saan kami mag boarding at anong gate. Okay, ayan, so papasok muna tayo. Bye! Hi guys, so on the way na kami sa boarding. At saka, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano kayo pumasok dito. Pero <laughs> ang importante, pasok tayo sa banga. <laughs> Andito po kami ngayon sa gate Z. Pero ang gate namin is Z69. Kaya papunta na ho kami doon, pero hindi nyo nahalata. Halos walang pasahero kasi nga Pang Christmas na, alam malamang kunti lang ang pasahero nito. At hindi ko alam kung marami kaming uuwi ngayon, December 22. So, ang dating ko sa Pilipinas is December 24 ng madaling araw. So, ayan, update ko po kayo mamaya kung boarding na po namin sa eroplano. Hi guys, ayan, <laughs> nagbabay ka na. <laughs> So, time check natin is 9:10. 9:10. 9 o'clock ng gabi. Ayan, dito sa Frankfurt Airport, dito sa Germany. And waiting na po sa boarding. At akala namin is kunti lang ang pasahero ngayon, pero nagkamali pala. <laughs> Ang dami palang pasahero na kasama pala namin sa eroplano. Dahil nagsisidatingan na. Kasi dumating kami dito is 8 o'clock ng gabi. And nung pumunta kami dito, nakita nyo naman na walang maraming pasahero. Pero ngayon ang dami na ng pasahero. <laughs> Ang dami na ng pasahero dito. Akala ko is kunti lang kami at makakatulog kami sa isang upuan. <laughs> Yung pala hindi pa malamang punuan tong eroplano na to. <laughs> Oh, di ba? Akala mo lang yung Glenn. <laughs> Pero ngayon maghanap na tayo ng pwesto na maupuan. Siguro di tayo pupwesto kasi hindi siya ganun karami ng tao, di ba? Dito kasi is wala pang masyadong nakaupo dito. Ayan, kaya dito tayo upo, o, di ba? <laughs> Ilang minuto na lang is boarding na po namin. At may mga naghihintay na rin tulad namin na pasahero. Di ba ang lapit ng mukha ko? <laughs> Kaya ayan, abang na lang ho tayo sa boarding. Okay. So, yan po yung sasakyan naming eroplano going to Singapore. So, transfer kami sa Singapore, bababa sa Singapore, and after that is waiting ng ilang oras, and then Singapore to Philippines is ang sasakyan ho namin ay Philippine Airlines. Ayan, so yan po yung <laughs> eroplano. So meron po siyang second floor. Kaya <laughs> ready for on board. Ayan, ready na pa tayo sa boarding. Ilang minuto na lang boarding na tayo. So <laughs> abangan na kami sa loob ng eroplano. Ay, ayan, on board na po kami and going na po kami sa loob ng eroplano. Ayan, Lufthansa. See you <laughs> on board. <laughs> Ay, papakita ko sa inyo mga kabesh na papasok na po kami sa loob ng eroplano, okay?
So, ayan, punta na ho sa loob ng eroplano. Pero, ika-cut ko to mamaya kasi titignan nila yung book ticket namin. So, just give me a second. So, ayan, is nakapasok na ho kami sa loob ng eroplano. Sorry, na-cut ko kanina kasi pinakita ko yung aking ticket. Ayan. So, sa loob ng eroplano, ayan. Hanapin ko yung aking number. Hi! So, I'm just looking my numbers. Ayan, so super dami pala ng ating pasahero today. I thought na hindi siya ganito kadami yung pasahero, but a lot of passengers. So, ayan, check-in. Check-in. Ito yung eroplano ng Lufthansa. Ito yung malaki.
Warte mal.
So, ayan,
Ich brauche noch zwei, drei Sachen.
Yeah, charger.
Nee.
Ich brauche die charger. So, ayan guys. 42 A and B yung upuan namin. So, yan kami upo.
Charger?
Yes. So, palubat na ako. Ayan, so kinuha ko yung charger kasi lobat na tayo. Kaya kailangan natin mag-charge dito sa eroplano. O, di ba? <laughs> Pero sino pa mauna dito? Siyempre siya kasi siya yung naupo dun sa unahan at ako ay dito sa pangalawa. O, di ba? So, ayun guys, see you na lang sa <laughs> Singapore. Bye! So, ayan, nakaupo na kami.
Aber da ist gar kein Charger.
<laughs> Patay tayo dyan, wala tayong charger. <laughs> How could I charge my phone?
Da ist gar kein Charger.
Yeah, ich glaube. <laughs> Wala tayong charger dito, besh.
Mga
Walang charger. Hindi ako makapag-charge. Pero okay lang, may dala namang power bank, but it's okay. Hi mga besh, and kakarating lang namin guys dito sa Singapore, kakalapag lang ng eroplano. So pababa na yung mga kasama ko, pero kami is nag-stay pa dito. Kaya ayan, kunin na natin yung bagay natin sa loob ng eroplano. Okay. Habang bumababa sila, eh siyempre marami pa kaming time. Kaya kami nagpapahuli. At yan yung luggage namin sa taas. So kukunin na po ng aking kasama na si Marco ba. <clears throat> So ganyan guys, mga kabesh. Ayan, so bababa na kami dito sa aeroplano and punta kami doon sa Immigration ulit para sa transfer. At waiting kami dito ng 7 hours sa Singapore. Kaya see you later. Hey, Lufthansa Airlines. And welcome to Singapore. Bye bye. So, we have a nice flight today. Long trip, long flight, but it's good. Kaya, so ayun guys, kakaalis lang namin doon sa eroplano and exit na kami dito. So ayun guys, yung sinakyan namin eroplano. Ayan. Akala nung babae naka-live ako kanina, pero hindi ako naka-live. Welcome to Singapore. Oh my God. <laughs> So ayun guys. Pupunta na sa, ayun, yung may iba pupunta sa baggage claim. Kami naman sa arrival hall. Pero kami naman is pupunta kami sa transfer area. Singapore. So dito na kami sa loob mismo ng <clears throat> Singapore. Ito yung airport ng Singapore. O, diba? Ang ganda ng airport ng Singapore. O, naka-ano sila lahat. Naka, anong tawag dito? <laughs> Naka-carpet lahat dito ng ano ng air ng Singapore. Hindi ko na continue kanina kasi pagod ako sa kakaw ng camera. Ngayon is nagpahinga ako dito sa lobby. Ayan, sa parang lobby nila dito sa airport ng Singapore. Kasi si Marco <laughs> ano daw, naninigarilyo pa siya. So, ayun, dito muna ako, hintay ko muna siya dito. So, update ko kayo mamaya. Pagsasakay na ko kami ng Philippine Airlines, ayun, from Singapore to Manila. Ayan, Ninoy Aquino. So, Terminal 1 kami bababa. Kaya see you, Pilipinas. So guys, sasakay kami ngayon sa Skylane papuntang Terminal 1 kasi andito kami ngayon sa Terminal 2. Kaya transfer kami at sasakay sa Skylane. Ayan. And mamaya is on the way kami sa Terminal 1. Kasi lumapag kami dito sa Terminal 2. Ayan, paulit-ulit. <laughs> Okay mga kabes, see you sa Terminal 1. So ayan, kakababa namin dito sa Skylane. At andito kami sa Terminal 1. At ngayon ay hanapin na namin ang aming gate kung saan kami magta-transfer going to the Philippines. Siyempre, maghanap muna tayo dito ng pagsha-shoppingan kung ano bang mabili dito sa Singapore at yung kaya ng budget natin. O, di ba?
<laughs> Pero mag-check muna tayo. Ayan, chinecheck ni Marco yung next na flight namin, kung anong gate ba kami, kung saan kami pupunta, o di ba? Lahat ng ano dito, buong ano ng Singapore ng airport is naka-carpet sila. O, wala kang makitang tiles halos. Wala kang makitang tiles. Singapore sana all. <laughs> Update tayo guys. Ayan, dito na ako ngayon sa gate C15 and waiting na lang po sa boarding time. Pero medyo mahaba-haba pa ang ating paghihintay dito. Sa almost 5 hours na po ako dito sa Singapore. Ayan, kasi 7 hours yung layover. Ngayon naging 8 hours yung layover ko kasi nagkaroon ng late ang dating ng eroplano ng Philippine Airlines. Kaya nag-reschedule sila. So yun mga kabeshi, mamaya is update ko po kayo pag boarding na po namin sa Philippine Airlines. So see you! Pila. Pero update ko kayo mamaya kung pwedeng mag-video sa loob ng eroplano. So ayan. Waiting for boarding card. Check nila ang aming boarding card. Hi, good morning.
Magandang umaga po.
Thank you, sir.
Just the boarding card, palabas na po.
Thank you. So dito pala ako sa ano. Aray ko. Oh, sorry, na ano ko yung aking 31, 33, 34. <laughs> Diyos ko, sa F pala ako. Ah, dito pala ako sa F. 41, 42, 43, 45. Ayan, so dito pala ako upo. Ayan guys. Dito. So ayusin ko muna yung aking bag. So wakas, ayan, nakita ko ng aking upuan dito. At ako'y upo na.
Wala na sila dito.
Dahil pagod ako sa biyahe.
Anong number mo?
<laughs> Pagod ako naghintay 7 hours. 7 hours. Going to 9 hours ako naghintay dito sa Singapore. Dahil sa aking connecting flight. But, thank you Lord. Kasi sa wakas is on board na rin. Pero waiting pa. <laughs> Sana hindi na siya madelay. <laughs> Nakakapagod maghintay. Pero guys, balikan ko kayo mamaya pagdating ko sa Pilipinas. Kaya sa mga families ko dyan. <laughs> Ayan, di nyo alam na uuwi ako this month. O, di ba kakauwi ko lang nung last month, kakabalik ko lang. Tapos ngayon, uwi na naman. Saan ka pa? <laughs> Sa mga families ko dyan, see you tomorrow. Tama ba? See you later pala. <laughs> Hi guys, ayan, so kakalapag lang namin sa Manila Airport. And <laughs> ayun mga kabesh, yung mata ko is yung talagang magang-maga na to, tsaka ano, parang uling na, para na akong zombie. Ayan. Ang aking ano, mga bagong friendship. Oh, kaway, ayan.
Pero nakatulog yan ng 12 hours.
Ikaw din ah. Okay, ikaw nag-umpisa. Si Madam din, ay taga Olongapo. Ayan, shout out. Ayan, welcome po sa Philippines. Mabuhay Pinas. <laughs> Ay mga kabeshi ko, update ko kayo mga kabeshi paglalabas na ako dito sa airplane. See you later. Kabeshi, ayan, alis lang namin sa ano, sa airlines. At ngayon ay pa-check out na. So,
Airlines, aircraft.
Ay, aircraft pala. Ay, ay. So, gawin na kami na immigration. So, see you later. So, mga kabesh, ayan, kakakuha lang namin ng luggage namin dito sa baggage claim. At ito na po yung bagahe namin. And palabas na kami sa airport ngayon at malamang, ayan, tignan natin reaction ng kapatid ko kasi hindi niya alam na kasama ko rin si Marco na uuwi dito sa Pilipinas. Kasi hindi sila maniwala na uuwi kami this month. Kami rin, hindi kami panahon na uuwi, umuwi pala kami dito. So, ang alam nilang uuwi is ako lang. Kaya, just wait for their reaction.
So, 3 and 4. Toilet. Yan. Where, where, where? Andun guys, SM and duty free. Yeah.
Mana, imo pas.
Sabi namin.
Imo pas. Bibir-biran ko. Marco mana mo ka.
Sabi ko, ang tangkad. Si Kuya Marco.
Bibir-biran ko. Marco mana.
Nawala nga yung sombrero niya sa ano, doon sa loob ng sasakyan, nakalimutan niya.
Yung tangkad pa lang, kitang-kita.
Di ba alam na umiiyak yan?
Bakit?
Agad-agaran ko siyang binook ng flight niya.
Ha?
Agad-agaran ko siyang binook ng flight.
Oh, tapos?
Ayun na. So, update. Ayan. Nasundo na kami sa airport and dito na kami sa Skyway. Pauwi na po ng Pangasinan. Ayan, kasama ko ang aking hipag na si Charlene, my brother. Ayan, ang driver namin is ang brother and Marco is there. Ayan. So, update ko kayo mga kabeshi. Ayan, pag nasa bahay na po kami.
Eh, Tito Marco tanay ni, ay cellphone ni Tito Clint tanay. Ni iPhone. Sorry, but it's me, my phone.
Sabi ko na nga ba eh.
Gana-gana lang tako dito sa kadungdong ko. Excited kasi kayo yan.
Stand up, stand up.